In our life for 53 years, 7 months, 17 days, 14 hours, and 29 minutes. Thank you, John, for that. My son John, he's the accountant.
Para sa 50 taong gulang na si Kelly Koler at 53 taong gulang na si Kenneth Pullman, ito ay isang panahon ng imposibleng kaligayahan. Pareho silang nakaranas na ng isang buhay na puno ng sakit. Si Kelly ay nakabangon mula sa isang mapang-abusong pagsasama, isang mahirap na diborsyo na nag-iwan ng malalim at di nakikitang mga pilat. Nawalan ng unang asawa si Kenny dahil sa kanser, 17 taon na ang nakalilipas. Nang magkita sila, ito ay higit pa sa pag-ibig. Ito ay ginhawa. Nakita ito ng kanilang mga pamilya. Sasabihin nila kalaunan na hindi pa nila nakita ang sinuman sa kanila na ganito kakontento. Bumubuo sila ng isang bagay na maganda, isang bago at pinaghalong pamilya. Ang mga anak ni Kenny, sina Brianna, Tyler at Jenna, kasama ang 15 taong gulang na anak na babae ni Kelly, si Gianna. Dapat sana ito ang kanilang kaligayahan magpakailanman. Ngunit ang kanilang bagong buhay ay naglalagay ng mahaba at madilim na anino. May isang taong nagmamasid, isang taong naniniwala na hindi karapat-dapat si Kelly sa kaligayahang ito. Isang taong nagkimkim ng sama ng loob, hinahayaan itong magbulok sa dilim sa loob ng maraming buwan. Isang taong hindi titigil sa pagsunog ng kanilang bagong mundo. Upang maunawaan ang liwanag na namatay, kailangan mong malaman kung sino si Kelly. Si Kelly Jean Koler ay ipinanganak noong 1974 at lumaki sa Long Island. Mula sa unang araw, tinawag siya ng kanyang pamilya na Ultimate Daddy's Girl. Ang kanyang hipag, si Lori Patton, na kilala si Kelly sa loob ng 27 taon, ay nagsabing siya ay magaan lamang. Siya ang uri ng taong tumatawag sa kanyang ina araw-araw. Ang mansanas ng mata ng kanyang ama. Siya ay maganda, siya ay masayahin. Siya ang pandikit para sa kanyang mga kaibigan, ang isa na laging nakikipag-ugnayan. Isang masiglang tao, sabi ni Lori, na palaging nagkakalat ng kagalakan. Palagi siyang may ngiti sa kanyang mukha. Malapit siya sa lahat. Kalaunan ay tatawagin siya ng kanyang mga pamangkin na ang pinakamahusay na tiyahin kailanman dahil hindi siya lumiban sa isang laro ng soccer. Hindi siya lumiban sa isang kaganapan sa paaralan.
Pagkatapos ng high school, ang buhay ni Kelly ay tinahak ang isang pamilyar na landas. Nakilala niya ang isang lalaking nagngangalang Daniel Kolar. Nagpakasal sila. Magkasama silang nag-anak ng isang anak na babae at sina Gianna at Gianna ang naging sentro ng mundo ni Kelly. Mula sa labas, mukhang normal ang buhay. Nagtrabaho si Kelly sa accounting sa isang kumpanya ng media, binabalanse ang kanyang karera at pagiging ina. Dedikado siya kay Gianna. Sinabi ng kanyang hipag na karamihan sa kanilang mundo ay mga paligsahan sa cheer at laging naroon si Kelly. Simple lang ang kanyang layunin. Tustusan si Gianna at pasayahin siya hanggat maaari. Isinama niya ito sa mga bakasyon, sa lungsod, sa Disney World. Ngunit sa likod ng harapang iyon ng buhay pamilya, nahihirapan si Kelly. Alam ng mga pinakamalapit sa kanya ang katotohanan tungkol sa kanyang kasal kay Daniel. Si Kelly ay isang pribadong tao. Hindi niya lantaran na pinag-uusapan ang kanyang mga problema. Ngunit naroon ang mga palatandaan. Kalaunan ay gagamit ang kanyang pamilya ng isang nakakakilabot na salita upang ilarawan si Daniel. Mapang-abuso. Sa kalaunan ay ipapakita ng mga rekord ng pulisya ang isang dokumentadong insidente sa tahanan noong kanilang kasal. Tinawag itong hindi kriminal. Ngunit para sa pamilya ni Kelly, ang katotohanan ay mas, mas madilim kaysa sa kung ano ang lumalabas sa papel. Sa kalaunan, gumawa si Kelly ng matapang na desisyon na umalis. Ang mga proseso ng diborsyo, ayon sa lahat ng tala, ay mapagtatalunan. Iyan ang salitang ginamit ni Detective Lieutenant Kevin Byer. Mapagtatalunan. Ang hindi alam ni Kelly, ang hindi niya maaaring malaman, ay ang lalim ng galit na kanyang pinakawalan. Sinisi siya ni Daniel. Sinisi niya ito sa kung ano ang nakita niyang pagkawasak ng kanyang pananalapi. At ang kapaitan na iyon, ang hinanakit na iyon, ito ay namumuo. Palala itong nagiging mapanganib sa bawat araw na lumilipas. Ang diborsyo ay pinal noong mga 2022 o 2023. Para kay Kelly, ito ay kalayaan. Ito ay isang pagkakataon upang tuluyang tumuon sa pagiging ina na nararapat kay Gianna. At marahil, marahil, ay muling makahanap ng kaligayahan. Siya ay lumalabas mula sa kadiliman.
Siya ay nagtatrabaho, pinalalaki ang kanyang anak na babae, nakikipag-ugnayan sa kanyang pamilya. Ang hindi alam ni Kelly ay ang kanyang bagong simula ay malapit nang magdala sa kanya sa isang taong magpapabago ng lahat at pagkatapos, naroon si Kenny. Kenneth Pullman Jr. kilala ng lahat, simpleng bilang Kenny. Siya ang panganay sa apat na magkakapatid. Kalaunan ay naalala ng kanyang kapatid na si Tommy. Hindi kami si John, hindi kami si Tommy. Kami ay palaging nakababatang kapatid na lalaki o nakababatang kapatid na babae ni Kenny Pullman. Habang lumalaki, ang mga batang Pullman ay naglalaro ng mga esport mula umaga hanggang gabi. Stickball, football, lahat ng pangalan. Si Kenny ang taong iyon, ang sentro ng grabidad. Mahusay na sinabi ni Tommy. Kung kilala mo si Kenny, mahal mo siya. At kung hindi mo siya kilala, humihingi ako ng paumanhin. Hindi mo naranasan ang kanyang pagmamahal sa buhay at ang kanyang kagalakan sa buhay. Nagtapos si Kenny sa sunny Old Westbury at bumuo ng isang matagumpay, 18 taong mahabang karera sa industriya ng IT. Ngunit ang kanyang tunay na buhay ay ang pagiging isang ama. Bata pa siyang nagpakasal sa kanyang unang asawa, si Kim. Magkasama, nagkaroon sila ng dalawang anak, sina Brianna at Tyler, at bumuo ng isang masayang buhay. Pagkatapos, noong 2007, noong nasa kalagitnaan ng 30 anyos si Kenny, isang trahedya ang dumating. Nasuri si Kim na may isang pambihirang uri ng kanser. Sa kabila ng matapang na laban, natalo siya sa kanyang laban. Si Kenny ang naiwan upang palakihin sina Brianna at Tyler bilang isang solong ama. Ibinuhos niya ang lahat ng kanyang makakaya upang maging pinakamahusay na ama na maaari niyang maging. Itinatag niya ang Pullman Foundation na nangalap ng pondo para sa pananaliksik sa kanser bilang alaala ng kanyang asawa. Ang kanyang dedikasyon ay hindi natitinag. Kalaunan, muling nag-asawa si Kenny at isinilang ang kanyang bunsong anak na babae, si Jenna. Ngunit ang pangalawang kasal na iyon ay kalaunan ay natapos na nag-iwan sa kanya. Muli, isang solong ama. Sa pagkakataong ito, sa tatlong anak. Ngunit noong bandang 2023, Mga isang taon at kalahati bago siya namatay, nakilala niya si Kelly Kolar. Dalawang solong magulang, dalawang taong dumaan sa napakaraming sakit. Parehong handang magsimulang muli. At nang magkita sila, nag-click lang ito. Simpleng sinabi ito ng ama ni Kenny. Sila ay mga kaluluwa. Siya ang naglabas ng pinakamahusay mula sa kanya. At siya rin ang naglabas ng pinakamahusay mula sa kanya. Nagkaroon sila ng pangalawang pagkakataon. Gayon din ang naantig ng pamilya ni Kelly. Sinabi ng kanyang hipag na si Lori, si Kelly ay umibig sa unang pagkakataon sa mahabang panahon. Niyakap niya ang pamilya nito at niyakap din nito si Gianna. Ang panahong kasama niya si Kenny ang pinakamasaya sa buhay niya. Hindi pa namin siya nakitang may kasamang taong ganito kaganda ang pakikitungo sa kanya. Lumipat ang mag-asawa. Isang maganda, 1.1 milyon dolyar, anim na silid-tulugan na bahay sa Brasswood Road sa St. James. Higit pa ito sa isang bahay lamang. Ito ang pundasyon para sa kanilang pinaghalong pamilya. Ang tatlong anak ni Kenny, 25, 21, at 14, at ang 15 taong gulang na si Gianna ni Kelly. Gustong linawin ng kapatid ni Kenny na si Tommy ang isang bagay. Hindi ito isang kaswal na relasyon. Si Kenny ay inilarawan bilang ang bagong kasintahan o ang bagong kasintahan, sabi ni Tommy. Hindi siya ang bagong kasintahan. Ito ay dalawang pamilyang nagsasama-sama, lumilikha ng isang bagay na maganda mula sa mga abo ng kanilang mga nakaraang trahedya. Noong Hunyo ng 2024, nagdaos si Kenny ng perpektong ika-50 kaarawan para kay Kelly. Para sa pamilya ni Kelly, ang makita siyang tunay na masaya, iyon ang lahat. Hindi sila kasal, ngunit ang kanilang pangako sa isa't isa at sa kanilang bagong pamilya ay lubos. Sabi ni Tommy, gusto kong ituon ng mga tao ang kanilang pansin sa pagmamahal na mayroon sila para sa isa't isa noong sila ay namatay, diborsyado, hindi diborsyado. Wala akong pakialam kung ano ang mga pangyayari. Namatay silang nagmamahalan, ngunit may isang tao na hindi matanggap ang kanilang kaligayahan, Daniel Kolar. Pinanood niya ang bagong tuwang-tuwa ng kanyang dating asawa nang may lumalaki at nag-aalab na hinanakit. Isang galit.
Nang malaman niya ang tungkol sa relasyon ni Kelly kay Kenny, nagsimula ang mga pagbabanta. Sinabi ng pamilya ni Kenny na maraming pagbabanta mula kay Daniel. Alam ng pamilyang Pullman na si Daniel ay mapait na nagseselos. Ngunit wala silang ideya. Walang sino man ang may ideya kung gaano kadelikado ang magiging selos na iyon. Ang hindi nila alam ay pinaplano ni Daniel ang kanyang paghihiganti. Sa loob ng ilang buwan, Agosto 28, 2024, isang tipikal na Miyerkules ng gabi sa tahimik at mayamang nayon ng St. James sa Long Island. Sina Kelly at Kenny ay nagpapahinga para sa gabi sa kanilang pinagsasaluhang bahay sa Brasswood Road. Ang kanilang santuwaryo. Ang 15 taong gulang na si Gianna ay nasa bahay, malamang na naghahanda para sa isa pang araw sa Smithtown High School East, kung saan siya ay isang cheerleader. Dapat sana ay isa na lamang itong mapayapang gabi. Ngunit 3 milya ang layo, sa Harbor Road, naghahanda si Daniel Kolar na isakatuparan ang kanyang plano. Nang gabing iyon, nagmamaneho si Daniel kasama ang sarili niyang anak na si Gianna sa kotse. Pabago-bago ang kilos nito. Nakakatakot. Pabaya siyang magmaneho, nabubangga ang mga bagay-bagay. Natakot ng husto ang 15 taong gulang kaya hiniling niya sa kanyang ama na iuwi na lang siya sa bahay ng kanyang ina. Sumang-ayon si Daniel. Ngunit nang makarating sa bahay nila sa Brasswood Road, hindi niya basta-basta iniwan si Gianna at umalis. Bandang 11:30 ng gabi, nag-text si Daniel sa kanyang 15 taong gulang na anak na babae. Tinanong niya ito tungkol sa lokasyon ng kwarto ni Kenneth. Pagkatapos ay inutusan niya si Gianna na lumabas at sumakay sa kanyang sasakyan. Sumunod ang binatilyo na walang kamalay-malay sa plano ng kanyang ama. Wala siyang ideya na malapit na siyang maging isang walang kamalay-malay na kalahok sa pinakamakapangingilabot na gabi ng kanyang buhay. Habang naghihintay ang kanyang anak na babae sa kotse, pumesto si Daniel sa likod ng isang palumpong malapit sa harap ng bahay. Pinilit niyang pumasok sa bahay gamit ang kandado ng pinto sa harap. Umakyat siya sa hagdan kung saan naroon sina Kelly at Kenny. Mabilis at brutal ang pag-atake. Parehong binaril sina Kelly at Kenny hanggang sa mamatay. Sa pagmamadali ni Daniel na makatakas, naiwan ni Daniel ang kanyang mga sandalyas sa pinangyarihan ng krimen. Pagbalik ni Daniel sa kanyang sasakyan, kung saan naghihintay ang kanyang 15 taong gulang na anak na babae na na-trauma, umamin siya. Isang pag-amin na guguluhin si Gianna magpakailanman. Sinabi niya sa kanyang anak na babae, Ako ang pumatay sa iyong ina at kay Kenny." Ang 3 milyang paglalakbay pabalik sa bahay ni Daniel ay tiyak na isang bangungot para sa binatilyo. Habang nagmamaneho siya, nagsimulang mag-text si Gianna sa kanyang mga kaibigan sa desperasyon. "Hindi ko alam kung ano ang ginawa ng aking ama. Hindi ko alam kung kumusta na ang aking ina." Ang kanyang mga kaibigan na nataranta ay sinubukang kontakin si Kelly. Tumawag sila at tumawag muli. Hindi sila makadaan. May isang napakasamang bagay na mali. Alas 11:45 ng gabi, tumawag si Gianna sa 9 na isa-isa mula sa bahay ng kanyang ama. Iniulat niya na nagbabanta ang kanyang ama na magpapakamatay gamit ang baril. Agad na tumugon ang mga opisyal sa address ng Harbor Road. Samantala, alas 11:44 ng gabi, ang mga nag-aalalang kaibigan ni Gianna ay tumawag sa 9 na isa-isa. Iniulat nila na umalis ang binatilyo sa bahay ng kanyang ina kasama ang kanyang ama nang walang pahintulot ni Kelly. Nang dumating ang mga opisyal sa bahay ni Daniel, natagpuan nila siya. Dinakip nila siya dahil sa mga banta ng pagpapakamatay. Si Gianna ang nagturo sa kanila ng isang itim na semi-automatic handgun na itinago ni Daniel sa bahay. Kasabay nito, tumugon ang iba pang mga opisyal sa address ng Brasswood Road. Ang natagpuan nila roon ay isang eksena ng hindi maisip na karahasan. Sapilitang binuksan ang pintuan sa harap. Sa loob ay natagpuan nila sina Kelly Kolar at Kenneth Pullman, parehong patay dahil sa mga tama ng bala. Habang sumisikat ang araw noong Huwebes, ika-29 ng Agosto, nagsimulang lumitaw ang buong kakilakilabot ng nangyari. Sinimulan ng pulisya ang pagproseso sa parehong pinangyarihan ng krimen. At ang natuklasan ng mga investigador sa bahay ni Daniel ay nakakagulat. Natagpuan nila ang mga nakatype na dokumento. Mga dokumentong nagdedetalye sa kanyang plano ng pagpatay. Sa tinatawag ng mga taga-usig na kalaunan ay napakasakit na detalye. Nakasaad sa dokumento ng pagpaplano, "Ako ay nasa matinong pag-iisip at alam ko kung ano ang gagawin ko." Naghanda si Daniel ng mga individual na bala. Mga bala na minarkahan ng mga pangalan ng lahat ng sangkot sa kanyang kaso ng diborsyo. Hindi lang sina Kelly at Kenny, ngunit pati na rin ang mga abogado ng diborsyo ng magkabilang panig.
Kalaunan ay isiniwalat ni Assistant District Attorney Eric Abulafia sa korte, si Daniel ay mayroon pang bala para sa kanyang sariling abogado. Ipinakita ng ebidensya na sinisi ni Daniel si Kelly ng buo sa nakita niyang pagkawasak ng kanyang pananalapi. Ang kanyang galit ay umabot sa lahat ng sinisi niya sa kanyang pinaghihinalaang kasawian. Hindi lang siya nagpaplano ng dobleng pagpatay. Pinag-iisipan niya ang isang mas malaking massacre. Sa pinangyarihan ng krimen sa Brasswood Road, natagpuan ng mga investigador ang mga sandalyas ni Daniel. Isa sa mga ito ay natuklasan sa ilalim ng bangkay ni Kenneth. Sasabihin kalaunan ng kapatid ni Kenny na si Tommy ang ibig sabihin nito. "Namatay ang kapatid ko habang sinusubukang protektahan si Kelly." Kahit na nasa kamatayan, sinusubukan ni Kenny na iligtas ang babaeng mahal niya. Nakunan ng footage ng bodycam ang agarang pag-amin ni Daniel sa mga pagpatay. Tinawag ni Suffolk County District Attorney Raymond Tierney ang mga pagpatay bilang isang premeditated ambush and execution. Noong Agosto 29, kinasuhan si Daniel ng dalawang bilang ng second-degree murder. Sa kanyang pagdinig, hindi siya nagplead ng not guilty. Napuno ang korte ng mga pamilya at kaibigan ng mga biktima. May mga sigaw mula sa gallery. Isang tao ang sumigaw, "Mamamatay tao." Inilarawan ng ama ni Kelly na si John Paton ang kalungkutang nararamdaman ng pamilya bilang napakalaki. Habang sinusuri ng mga taga-usig ang malawak na ebidensya ng premeditation, ang typewritten plot, ang mga pinangalanang bala, at ang mga kaso ay pinahusay. Noong ika-6 ng Setyembre, apat na bilang ng first-degree murder. Kung mapapatunayang nagkasala, si Daniel Kolar ay mahaharap sa habambuhay na pagkakakulong ng walang parol. Pagkatapos, ang mga legal na proseso ay naging kakaiba. Habang nasa ilalim ng suicide watch sa Suffolk County Jail, si Daniel ay nagtamo ng self-inflicted spinal cord injury. Kinailangan niyang operahan. Nagsimula siyang humarap sa mga pagdinig sa korte mula sa kanyang kama sa ospital. Nagdulot ng matinding pagkabigla ang mga pagpatay sa komunidad ng Long Island. Agad at napakalaki ang naging tugon. Isang kampanyang GoFundMe na tinatawag na Kenny's Kids ang itinatag ng kanyang employer, ang Converged Technology Group, upang suportahan ang tatlong anak ni Kenny. Ang pondo ay nakalikom ng mahigit $148,000.
Isang hiwalay na pondo, Support Gianna After Tragic Loss, ang nilikha ng pamilya ni Kelly upang tulungan ang traumatikong teenager. Sa loob lamang ng 5 araw, ang pondo ay nakalikom ng mahigit $96,000, kung saan mahigit 1,000 donasyon ang dumagsa mula sa mga taong naapektuhan ng trahedya. Ang serbisyong pang-alaala ni Kenny ay ginanap noong Setyembre 3. Daan-daan ang dumalo. Inilarawan siya ng mga miyembro ng pamilya bilang isang kaibigan ng lahat na ang ngiti at positibong saloobin ay nakakahawa. Ang mga serbisyo ni Kelly ay ginanap isang araw pagkatapos. Naalala siya dahil sa kanyang masiglang personalidad at nakakahawang ngiti. Determinado si Tommy Pullman na ang pamana ng kanyang kapatid ay hindi matatakpan ng karahasang kumitil sa kanyang buhay. "Hindi namin hahayaang ang isang karumal-dumal na mamamatay tao ay masakop ang buhay at pamana ng aking kapatid," sabi ni Tommy. "Una, kasama namin ang mga anak niya. Aalagaan ang mga anak niya. Sasabihin ko sa kanya na mahal ko siya. Minsan pa, sasabihin sa kanya ng lahat ng kapatid ko na isang karangalan at pribilehiyo ang makilala bilang nakababatang kapatid ni Kenny Pullman. Kami ay mananatili bilang nakababatang kapatid ni Kenny Pullman." At para kay Gianna, ang trauma ng gabing iyon ng paggamit sa kanya bilang isang hindi sinasadyang kalahok sa plano ng kanyang ama na pakinggan ang kanyang pag-amin. Hindi ito maisip. Ang 15 taong gulang na cheerleader ngayon ay nakatira kasama ang mga miyembro ng pamilya, sinusuportahan ng kanyang pinalawak na pamilya at isang buong komunidad, habang sinusubukan niyang iproseso ang kakilakilabot ng pagkawala ng kanyang ina sa isang marahas at hindi maisip na paraan. Sa huli, natagpuan nina Kelly Kolar at Kenneth Pullman ang isang pag-ibig na iilang tao lamang ang makakaranas. Isang pangalawang pagkakataon na binuo mula sa abo ng kanilang mga nakaraan. Ang kanilang kwento ay hindi lamang tungkol sa kadiliman na nagdala sa kanila. Ito ay tungkol sa makinang, nakasisilaw na liwanag na kanilang nilikha ng magkasama at ang maganda, marupok na pag-ibig na ninakaw mula sa kanila. At diyan na natin tatapusin ang kwento ngayon. Mula sa kaibuturan ng aking puso, maraming salamat sa inyong pagtangkilik at pagtulong sa akin na matapos ito. Pakibahagi naman po ang inyong mga saloobin sa mga komento. Binabasa ko ang lahat ng aking nabasa.
Sa lahat ng naka-appreciate sa aming trabaho, hindi ko kayo lubos na mapasalamatan. Kayo ang nagbibigay daan sa akin upang patuloy na ituloy ang mahahalagang kwentong ito para sa kahangahangang komunidad na ito. Marami pang darating. Hanggang sa muli, mag-ingat kayo.